Inaresto ng mga operatiba ng NBI ang isang Amerikano at apat na Pilipino na sangkot sa bentahan ng malalaswang larawan at video ng mga kabataan. Unang nahuli ang dayuhan na si Joseph John Graham matapos iulat ng US Homeland Security Investigation sa NBI ang pagkakasangkot nito sa child sexual exploitation. Matapos ang pagkakaaresto sa dayuhan, nagpatuloy ang investigasyon upang matukoy ang babaeng kasama niya. Natunton ng mga otoridad ang Pinay sa Bamban, Tarlac na nagpapadala ng mga malalaswang larawan ng kanyang sariling mga anak sa dayuhan. Sa isang undercover operation, nag-alok pa umano ang suspect ng live online shows ng kanyang mga anak kapalit ng pera. Dito na isinagawa ang operasyon kung saan tatlong menor de edad ang nasagip. Sa isa pang operasyon, tatlo pang Pinoy ang inaresto ng NBI Human Trafficking Division. Sangkot umano ang mga ito sa paggawa ng child sexual abuse materials at live streaming na ibinebenta sa iba't ibang online platforms. Nadiskubre din ng NBI na ang isa sa mga suspect nag-aalok ng sex tourism package kung saan inilalako niya ang sariling mga menor de edad na anak para sa escort services at iba pang sexual na aktibidad. 8 menor de edad ang nasagip kung saan apat sa kanila ay kumpirmadong ibinebenta para sa sexual exploitation. Nahaharap ang mga suspect sa kasong qualified trafficking, anti-online sexual abuse or exploitation of children at anti-child sexual abuse or exploitation materials. Nasa pangangalaga na ng DSWD ang mga menor de edad na sasailalim sa counseling. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, hindi rason ang kahirapan para ibenta ang mga anak.
Magulang, hindi kasagutan sa kahirapan yung gawin natin negosyo ang ating mga anak through sexual exploitation. Yun namang mga kapitbahay at kamag-anak na may knowledge na ganito nangyayari, bukas po ang aming tanggapan, i-report nyo lang po. Hindi po namin sasabihin na sa inyo nanggaling ang information. It will be strictly confidential at kami na po bahala magtrabaho.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.